Guys, ito muna, pahinga muna ako saglit. Kasi tatapos ko lang magluto eh. Eh, mamaya-maya, 11:30, maghahatid na naman ako ng pagkain kay Commander sa school. Tapos, mga 12:20, doon na naman sa bunso ko. Nag ano siya ngayon doon, nag-aaral, eh, papakainin ko siya ng ano, bago mag 12:40. Labasan nila. So, ito ang aking daily routine kasi nasa bakasyon. Kaya ito yung life ng isang ano, OFW. Ito, katatapos ko lang ayan oh. Tapos ko lang mag luto. Eh, tapos mag ano ko, patayin ko ang gasol dito. Kasi para iwas tayo ano, sunog ba. Kailangan type. Tapos ito muna. Eh, ito na naman, may gagawin na naman ako dito sa aking munting garahe. Ayan, tahanuhin ko na naman kasi umulan kasi kaninang umaga eh. Eh, umulan kasi kaninang umaga. Tapos, ito, anuhin ko muna itong ano. Ngayon medyo maaraw na. Medyo maaraw na. So, tawag mo lang sa akin, ano, Rams ng Talibong. <laughs> O, kumusta yung mga bats ko dyan? <laughs> Kita-kits tayo soon. Ito. Sige. Hanggang dito lang muna tayo. Sunod na naman uli akong mag-vlog. Sige, salamat. Salamat.